Mainit na usap-usapan ngayon online ang aktres na si Marian Rivera matapos siyang mag-post sa social media para hanapin ang isang lalaki na umano'y sangkot sa isang kaso ng pambubuli. Sa kanyang viral post, sinabi mismo ng Kapuso Primetime Queen, "Good morning everyone, if you know this guy, please get in touch with me or just D M me. Thanks." Nang tanungin siya ng isang netizen kung bakit, simple lang ang sagot ni Marian, bullying. Dahil dito, nagulat ang mga netizens dahil ngayon lang daw nila nakita ang aktres na humingi ng tulong sa publiko para sa ganitong bagay. Ngunit hindi nagbigay ng iba pang detalye si Marian, tulad ng kung sino ang biktima o ano mismo ang nangyari. May ilan namang followers ang umapela na tigilan na ang tanong tungkol sa detalye. Ayon sa komento ng isa, tigilan niyo na ang kakatanong ng bakit. Kaya nga ginagawang pribado ang pakikipag-usap sa totoong tao na may impormasyon. Kung ano man yan at kung kilala nyo man, i-P M nyo na lang si Missus Dantes. Nagpasalamat naman si Marian sa mga nangakong tutulong sa kanya. Samantala, kanya-kanyang reaksyon naman ang lumutang mula sa mga netizens. May nagsabi, sana nilinaw kung ano talaga ang issue. Baka ma-back to you pa siya ng lalaking ipinost niya ang picture. Baka ang ending siya pa ang kasuhan. May iba ring nagkomento ng mga mabibigat na salita tulad ng, ayan, mahuli sana at nang makulong sa banyo at ratratin ng bungangera. Habang may mga nagbigay ng suporta. Napakabait ni Marian, marami rin siyang foundation na tinutulungan. Sana ikaw rin ay tumulong, hindi lang puro chismis. Meron ding pumuna, bullying is bullying. Pero ang ginawa ni Marian Rivera is also a form of bullying. She should have asked our authorities to help her find this person and file the appropriate complaints. Ganun yun. At syempre, hindi rin nawala ang mga fans na ipinagtanggol siya. Marian is a generous woman doing many charitable acts. Isa sa pinakamataas at honest sa tax payments ang mag-asawang Dantes. And who you? Salot. May nagbiro rin, wow, bullying, sa kanya pa talaga nanggaling. Hihi. At ang iba naman, mas neutral ang pananaw. Lahat ng tao pwedeng mambuli at pwede ring mabuli at one point sa mga buhay natin. Sa huli, iba-iba man ang opinyon ng netizens na nanatili pa rin palaisipan kung ano ang buong kwento sa likod ng panawagan ni Marian Rivera.